Ayan po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo ngayon ay nandito sa niyugan, ano. Yan, ay pinakuha ko yung aking cellphone para makapag-video. Dahil sa may natagpuan kami kanina dito, naabutan kami dito na mga ay ano. Yan, tatlo sila. So umalis na. Dahil kinabitan nila ng ganito, kawayan. Yan, kawayan na ganito. Yan, nilagyan na nito ng kawayan. Ito tawag na din sa bagay na ito ay bulakan. So ito yung mga pantali nila. Yan. Ngayon, idudugtong nila itong kawayan din yan. Kaya lang nahulog. Yan, sasabit ito. Yan, may sanga. Tinirian din nila. Doon sa ibabaw, kadugtong nito. Yan, dahil mataas itong bungliw. So kailangan dugtungan nila para maakyat nila dahil madulas itong kahoy na ito pag inakyat. So ngayon, napaalis na nila, nilagyan nila ng mga palapa, pinausukan na nila. Ang naging problema ngayon, hindi nila maakyat. Ayan. Mataas ang bungliw at sa taas naman ay medyo maliit yung pwesto noong ano, yung saray ng pukyutan. So ayan. Umalis na yung mga pukyutan na yan, sayang at hindi nila nakuha. Ayan. Ayan, kung mapansin niyo yung puti na yon. Yan po, puti na yan, yan. Yan po yung saray ng pukyutan. Ang laki. Lapad oh. So hindi nila nakuha. Kung mapansin niyo yung mga sanga, yung may nagpagkapitan na rin ng ibang mga pukyutan. So ayun, pinaalis lang nila yung pukyutan, yung ayan, hindi naman nila na kuha yung pulot. Ayan o. Mapansin din natin, yung pinakaibabaw may takip. Yung puti na yan. May takip na, ibig sabihin may pulot yan. Kaso nga lang, hindi nga talaga nakuha. Ganda oh. Ang lapad. Tsaka puting-puti pa yung saray. Ayan oh. May takip oh. Ang lapad ng walang ng may takip na yon. So marami ang pulot.
Ayan, naging problema naman, hindi nga nakuha dahil mataas yung puno. Ayan. So maaga pa ay nagsisilab na rin tayo dito ng mga bunot dahil baka pamahayan ng mga ahas, kaya sinusunog natin yan para hindi masyadong mataas, kasi pagka nagtag-ulan ulit, madadagdagan na naman ang bunot ay dadami ng dadami, pamamahayan niya ng mga kamandag na ahas. Kaya hindi dapat paramihin ng paramihin ang mga bunot dahil dyan malamig yan sa ilalim, posibleng pamahayan ng mga mababagsik na hayop ano. Ayan. So natabasan na ito, kaya ano, mag-harvest na naman dyan ng nyog. Ayan. Lapit na ulit mag-harvest. Ang iba naman ay mga tuyo na. Kung mapansin natin yung mga nyog. Ayan. Medyo marami-rami na ulit ang bunga. Galing sa panag-araw, talagang medyo humina ang bunga ngayon. Pero kahit kukuntingin ang kopra, medyo mataas naman ang presyo. Ayan. Dito, malalaki pa rin ang mga puno. Ayan, hindi namin pinuputol yan para sa kalikasan, ano, para maganda yung malalamig at saka yan ang nag-ano para madaming ulan, may higop ng ano. Bukod sa nyog, may mga tanim din iba't ibang mga prutas dito na pupwedeng pakinabangan. May anahaw din dito. Napakarami ditong ganitong gabi, oh, yung ginagawang halaman. So halos dito, area na ito, ay yan, halos kumalat na lahat yung mga gabi sa ilang ektara din na ito na niyugan. Ito ay ano, garden lang muna, halaman na nasa baso. So kita naman yung nangyari, sobrang dami. Ayan. Tataas yung mga puno. Ayan, may mga kulakatingan pa dyan na kahoy. Anunang, tipolo, so binunga, ilang-ilang. Yan, ilang-ilang, daming bulaklak. Kaya no, sa mga hindi pa nakikita ng mga ilang-ilang, yan po yung ilang-ilang. Yan, ang daming bulaklak. Eh, parang medyo madilaw na nag-green-green. Yan. Ilang-ilang po yan.
So yan, ang sarap sa pakiramdam kapag ganito yung ating laging nakikita dito sa ating mga taniman. Nakaka-relax talaga, lalo kung araw-araw mo ito makikita. Ayan. Saka dito, ayan, sariwa yung hangin dahil nga sa mga puno na naglalakihan pa dito. At iniingatan namin talaga ito na hindi maubos para sa ganon ay kumbaga hindi sila mawala yung binhi. Para pag bumunga, oh, may tutubo ulit. Ano. Yan yung nagtatabas naman doon yung aking pamangkin. Sandaron. Yan, dito sa puno ng anahaw, minapansin din tayo dito na pugad. Ayan, tingnan natin yung pugad. Ayun, may itlog. Yan po ang itlog, oh. So yan, naglilimlim na yon. Kaya kung napansin, lumipad yung inahin. Yan. Ano kaya pong ibon ito? Yung may itlog nito. Ayan po. So napakababa lang. Oh, tingnan niyo po. Oh. Halos ganito ka lang. Oh, abot na abot ko yung pugad. Ayan oh. Ayan siya. Ayan. Parang pulangga. Hindi ako nagkakamali. Parang pulangga yung ano. May itlog dyan. Kasi may batik-batik na kulay violet. Nagwa-brown. Yan po ang pugad na may itlog. Ayan. So ayan, dito kami may naglilinis ng tataniman ng talong. Ayan, tinabasa na. Medyo paluwang-luwang din ito. Oh. Ayan. Sa baba doon. Tabasan. May mga saging din dito may buwig. Buwig oh. Tapos dito pa. Ayan, tatanggalan pa ng puso. Ay, isa na yun. Pa sa babaw.
Yung aking pamangkin na nagtatabas din dito. Ayan. So ganito naman yung nangyayari sa langka na hindi nababalutan, hindi nalagyan ng cover. Nabubulok. Ano. Ito yung maganda ang laman. Kaso ayan o, nabubulok na. Ayan, ito naman yan. So itong namimili dito, kahit medyo hindi siya gaano katabaan, binibili niya kasi nga ginagawa itong banana chips. Diretso ito sa pabrika ng paggawaan ng banana chips. Ayun. So, hinalo. Okay. Tapos na rin sa baba.
Tapos na.
Pagpiling. Ito ang na-harvest natin saging. Titimbang na kung ilang kilo kaya.
Ha?
Tama na yun, para diretso ito na.
Di ba?
Hindi pa. Yup. Pa. Yan.
Yan.
50.
Yan, sumama na.
Para hindi mainitan. Sa lakas ng init na yun ngayon eh. Kaya may tordan. Ilang kilo kaya?
Tordan. Tundan.
Latundan ng iba. Yan. Ito naman. 45.
Yan.
Hop.
Isa pa. Maliit pa. Yan, maliit pa.
50 ulit.
Tandaan.
50, okay na yan.
Yan. 34.
Oh.
Ay, yung manager eh.
Ay, ikaw ako na mo.
<laughs> Kayo naman pala taga-tanggap eh.
Ayaw ano, ayaw ng grasya no.
34 pa.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!